So guys, sa mga naghahanap ng kaong, no, meron na tayong available. So from seeds to guys. Oh, ano yun? Harang ko yan dyan. <laughs> So from seeds guys, marami tayong available. So mag-message lang kayo sa akin, ano. So eto ay doble purpose, no. Alam niyo ba ito yung ginagawang nata de coco? Nata de coco. Yeah, yung nilalagay sa salad. Pero sabi nila ano daw, matagal daw itong magbunga. So mga nasa ano yata, 20 years. <laughs> Pero guys, abot pa ako. Kasi ano pa naman tayo, mga nasa 30s pa lang tayo, no? Message lang kayo kapag naghanap kayo ng kaong. Kasi ito, bihira lang ito guys, no, sa online. Naghanap ako nito before sa marketplace. Nakakita ako sa Bicol, nasa 150. 150. So habang tumatagal ay syempre lalaki to. Pero hindi ako magbabago ng presyo, no. So ipapakita natin yung mga available pa at yung mga tutubo pa lang. Ito yung mga na-separate na natin guys sa plastic. So ito galing to sa paso, sa ganito. Ayan. Ang ginawa ko, nilipat ko na lang siya dito para guys maka-stable siya kasi mahirap kapag pinalaki mo pa siya dito tapos huhugutin mo, so mapuputol yung pinakantalbos. So mainam na bata pa lang ay ilipat na sa plastic. So ipapakita ko pa yung mga may buto. Ito yung buto guys, oh. Ayan. So para malinaw, ganito yung buto niya. So ito yung nata de coco. Ayan, yan yung nata de coco. Para siyang uang. Alam nyo ba yun? Oh, para siyang uang. Yan yung nata de coco. So pag tumubo na siya guys, bagong ipot. Saan ba yung ipot na yun? Ito yung ugat niya, oh. So ganyan siya tumubo. So ito, marami itong nakabaon dito. Ayan. So mga ganito na. At yun nga, inutay-utay ko siyang ilipat sa plastic para hindi ako mahirapan maglipat, para hindi mamatay. Kasi guys, naka-try ako. Kumuha ako sa puno, binunot ko siya, and then hindi siya nabuhay. So mga ano lang, siguro sa mga 10% na binunot ko, dalawa lang yung nabuhay. So that's why na kumuha na lang ako ng buto sa puno kasi bihira lang talaga ito eh. <laughs> Alam nyo ba na bihira lang talaga ang kaong, no? So dito nga lang ako nakakita ng ano. Naghanap talaga ako online marketplace, no? Tapos meron pala kaming nadadaanan na kaong dito papunta doon sa Tagaytay. Nakita ko, sabi ko parang kaong yun. And then pag check namin sa puno, yung puno ang daming buto, ang daming tumutubo. So ang ginawa ko, Hinugot ko yung iba, tapos hindi nabuhay. So, eto na nga, tumubo na galing sa buto. Kaya, success tayo guys. May ipot, yawa!